Ano bang pumasok sa kukote mong babae ka, ha? At pumayag kang magpaligaw sa lalaking yon? Hindi mo ba naiisip? Anak lang yun ang labandera natin.
Ma, mabuting tao po si John Ray.
Mabuting tao, kay mabuting tao siya, mahirap pa din siya. Naiintindihan mo ba yon?
Nakikita niyo naman po yung pagsisikap ni John Ray. Pati po yung nanay niya. Nagtatrabaho po yung nanay niya para mapag-aral po si John Ray. Para po magkaroon po siya ng magandang buhay.
Kamusta naman yung araw mo?
Okay na. Ikaw,
Okay lang din. Saya.
Christine, ba't kasama mo ang lalaking ito?
Ma, nagpasama na lang naman po ako sa kanya.
Nagpasama ka lang sa anak pa ng labandera natin? Ikaw na lalaki ka. Anong pinakain mo sa anak ko para mabola mo siya ng ganan?
Wala naman po akong masamang intention sa anak niyo eh. Gusto ko lang naman po siyang ligawan.
Ha? Ligawan? Narinig mo ba sinasabi mo? Yung ina mo, hamak na labandera lang namin. Ang taas naman yata ng pangarap mo para pangarapin ang anak ko. Naiintindihan mo ba? Ha? Nakikita mo ba yung sarili mo?
Hindi po. Nagsisikap po ako. Hindi naman po ako hanggang dito lang eh. Seryoso po ako sa anak ninyo. Hindi ko naman po siya sasaktan eh.
Pwes, seryoso din ako. Ayaw kong makikita ko na kasama mo ang anak ko at lalong-lalo yung liligawan mo. Dahil alam mo kung bakit? Mataas ang pangarap ko sa anak ko at ang gusto ko, ang makakasama niya, mayaman, may pinag-aralan, at higit sa lahat, may pangarap at alam kong may mararating sa buhay. Hindi tulad mo. Alam mo, huling beses ko na itong makikita na magkasama kayo ng anak ko, ha? Tara na, Christine! Tandaan mo, ha? Once na makita ko na pinuntahan mo o sinamahan mo ang anak ko, ipapupulis kita. Tandaan mo yan, ha? Tara na, Christine! Alam mo,
Ma, sandali lang po. Nasasaktan po ako.
ano bang pumasok sa kukote mong babae ka, ha? At pumayag kang magpaligaw sa lalaking yon? Hindi mo ba naiisip? Anak lang yun ang labandera natin.
Ma, mabuting tao po si John Ray.
Mabuting tao, kay mabuting tao siya, mahirap pa din siya. Naiintindihan mo ba yon?
Nakikita niyo naman po yung pagsisikap ni John Ray. Pati po yung nanay niya. Nagtatrabaho po yung nanay niya para mapag-aral po si John Ray. Para po magkaroon po siya ng magandang buhay.
Bakit naman po kayo nagiging mapanghusga, ma? Huwag po naman po sana kayo manghusga dahil po sa estado niya sa buhay. Bakit hindi niyo po siya bigyan ng pagkakataon?
Namimiyasa ka na ha? Sinasagot-sagot mo na ako. Anak lang kita. Pinapag-aral kita sa magandang paaralan para magamit mo yung utak mo. Hindi yung kainin ko na walang papatol. Aba, Christine! Nagiging bobo ka na yata. Oo, sige, nagsisikap. Wala yung tatay. Alam mo yan. Anong mararating nun? Nanay niya nga lang ang bumubuhay sa kanya, di ba?
Sorry po, ma. Hindi ko po alam na ganun pala po kababa yung tingin niyo sa kanila. Hindi na po mauulit.
Huling beses ko nang makikita ang kasama mo yung lalaking yan, ha? Dahil kung hindi sinasabi ko sa'yo, hindi kita palalabasin ng bahay. At kukuha ko ng bodyguard na magbabantay para siguraduhin kung hindi ko makakasama yung lalaking yan. Ito, kakagalit ka.
Ate Maricel, pwede pong umutang muna ng pampers at saka gatas?
Naku, Ineng, hindi muna ako ngayon magpapautang at mahaba ang listahan mo ngayon. Hayaan mo sa susunod, pautangan na ulit kita pag nakabayad ka na.
Paano na yan, anak? Magtiis ka muna siguro sa tubig at saka asukal. Sige po, ate. Salamat po.
Christine, ikaw na ba yan? Anak mo to?
Ah, oo. Oo eh.
Ah, narinig ko, di ko yung pinapautang ni Ate Sel ah. Ate Sel, bigyan niyo po muna ng ano, kung ano po yung kailangan nila. Ako po magbabayad.
John Ray, hindi ba nakakahiya naman?
Ito naman, para wala tayong pinagsamahan eh. Ate Sel, magkano na po ba yung balance po nila?
820 na.
Sige po, babayaran ko na rin po. Kasama yung kinukuha po nila ano.
Ano pong kukunin nyo?
Ah, Ate Sel, ito na lang pong Bear Brand tsaka po diaper.
Ilan?
O, John Ray, magtubig ka muna, oh.
Salamat.
Salamat nga pala, ha. Akala ko magtitiis na naman yung anak ko sa tubig at asukal.
Wala yun, para simpleng bagay lang eh. Oo nga pala. Nasaan yung tatay nung bata?
Ayun, yung pinakilala sa akin ng nanay ko. Kesyo mayaman daw, maganda yung trabaho, pero hindi naman nagpakatatay sa amin ng Anak niya. Ikaw, kumusta ka? Ibang-iba ka na ngayon ah. Kaya mo na akong ilibre.
Ito, nakakaluwag-luwag. May maliit na negosyo. Nakapuntar ng bahay. Yung bahay ni Mama, tapos pinatigil ko na rin si Mama sa paglalabada simula nung nakatapos ako.
Akalain mo nga naman, no, yung dating nilalait ng nanay ko, ngayon, asensado na at maganda ang buhay. Pasensya ka na sa panlalait ng nanay ko. Pasensya na rin kung hindi rin kita naipagtanggol noon.
Wala yun. Yung nanay mo nakatulong sa akin eh. Ang laki ng tulong sa akin ng nanay mo. Kasi nung sinabi niya sa akin yun, parang mas namulat ako. Ginawa kong motivation yun para mas lalong magsikap. Makarating sa ganito.
Ang bilis talaga ng panahon, no? Hindi talaga natin masasabi.
Oo nga eh. Siguro kaya nagkaganto para matuto tayo na huwag humusga. Yung huwag husgahan yung ano tayo ngayon. Kasi <laughs> bilog yung mundo. Kasi sino yung mahirap, sila pa yung nakakangat sa balang araw. Kaya tuloy-tuloy lang yung huwag mong husga.
Masaya ako na maayos ka na at tagumpay sa buhay. Basta, pasensya ka na ulit sa nangyari noon, ah.
Ano ba? Okay lang yun. Kinalimutan ko na eh. Sobrang tagal na kaya nun. Ay, oo nga pala. May pupuntahan pala ako eh. May kausap ako ngayon. May tatayo kasing maliit na business. Kailangan ng professional advice. Diyan ka na. Salamat din.
Salamat din.